Bali ito po naman ang update sa ating ano. Lahat po yung update ano. Papatabaan din po natin ay. Sa ating sibuyas po ba? Ayan oh. Ganito na po ngayon kalalaki ang ating sibuyas. Oh. Dami pong gawa. Pag po ako ang tatanungin, eh, kaya ba? Kabis pre, kayang-kaya po naman. Oh. Huwag lagi mawala ng pag-asa. Tapos minsan ay yung iba ay naaagaran tayo. Oh, kumbaga ba naaagaran yung nasusukalan. Aba ay basta po kaya naman natin. Huwag lang kaiinipan ay. Ito po yung sabi ko sa inyo na matigas sa ulanan na variety. Oh. Yung malalaki po ang ano niya, ang dahon. Madami po tayong crops ay. Kaya minsan kung mapansin ninyo, yung iba'y hindi agad na uubrahan. Ay tayo po naman. Kung alin yung mas maisip agad natin yun agad. Oh. Ya, ito na po. Pagkagaganda na, lalaki. Ano na siya, magwa 1 month na po. Ito. Malapit na rin ho ito. Tapos po ating papatabaan. Ito po yung variety sabi ko sa inyo na malakas sa ulan. Ito, yung matapang siya sa ulan. Oh, ito. Yeah, ito pong yung huli nating itinanim.
Tapos ari po naman yung isa, oh. Kumpara po natin. Ari ho ay yung Tagalog natin, oh. Kaya ho dinalawa natin ang variety. Minsan naman sa market ay dalawa lagi yung hinahanap. Kaya sabi ko, ay di tanim na parehas. Oh. Yan, oh. Madami na rin. Ito po yung baka ating iaakat. Oh. Yan, ang bilis din pong umano ng damo ay lumago. Ito yung Tagalog. Ito po, oh, medyo maliliit ang dahon. Ari po naman ay yung iba, oh, malalaki. Oh. Basta po ito alaga lang sa linis at saka pataba. Sa peste po naman hindi gaano. At gawa po ng sa peste siya ay parang talo din ng yung mga peste po ba ay daig. Oh. Yan, oh. Mm. Yan na po ang ating sibuyas. Yan, ang daming kaang. Lagi po tayong kabado ay, oh. Gawa ho ng humangin lang ng kaunti. Parang ano naman ang bagyo ay, oh. Humangin lang ng kaunti. Lagi tayo nervyos. Atin po papataban ito ngayon.
Kabilis din sumukal ay. Isang linggo lang po, 7 days na nilinisan. Damo na naman, oh.
Tayo po ay laging dali paspasan pagka ganyang naulan. Oh, puro pataba tayo ng pataba. Yan, diretso na po tayo din sa mais nating nauna. Oh. Sweet corn. Para po panapanabay na. <clears throat> Yung po ay yung nauna, ari po ay yung ano, medyo nahuli ng ilang days. Oh, yan. Bago pala ang. Ayun po, minsan po ay sobrang idol natin ang mga ano, taga yang gilid po ng Banahaw. Lucban, Sariaya, Candelaria, Tiaong. Kasi ho, may part sa lugar nila, sa bundok nila, ano po, yung bundok po mismo. Ganito po yung mga side ng taniman nila. Oh. Kumbaga, ang tiyaga po ba nila? Yan, mga sungkit-sukit ng batuhan po ba? Yan, bundok ho, oh, yung mga taniman nila. Ay, halos may makita silang lupa na pagitan ng bato, sinasangatan nila. Oho, yan, ganyan po. Sa bundok. Tignan niyo po, oh. Ganito po ang pagkaka-style nila. Oh. Kumbaga malalaking bato, yan, oh, may mga singit-singit na gayaan, oh, yun, oh.
Kaya sabi ko napakasisipag nila. Oo, kumbaga hindi ko po naman idinadon yung aming lugar. Dito po sa part namin, may mga lugar na wala nang bato ay hindi pa kayang tamnan. Oo, kaya ho sabi ko, pagkasisipag ng tao din ay. Hindi po naman lahat din sa amin. Kumbaga, may part po ba na ganun? Sabi ko, aba, ay sa kanila nga ay kinatyaga. Ay, napatapat sa kanila ay batuhan ay tinatamnan pa rin nila. Ay ari pa kayang amin na ang space ay talagang lahat ay purong lupa. Oo, hindi pa natin tataniman. Yan ho minsan ang pumapasok sa isip ko na napakalaya talaga ng dito sa baba po ba na hindi gaanong mabato. Ay pero doon ay aba, ay kahit po batuhan-batuhan ay dinadali nga. Kaya sabi ko, ay kaya ho tayo tiyaga din. Oo. At napatapat sa atin ay mga walang bato. Ayan, oh. Yun po na may share ko lang po sa inyo. Shout out po sa mga kapwa ko magsasaka. Ay, bundok ho ng palula. Ay talaga hong gangga tricycle ang bato. Ay ang gawa nila, ang tinatanim nila pag yung pagkalalaki na ng bato, halos hindi kita ng tao sa kabila. Mga sayote, mga patula. Ganyan po ang itinatanim nila at binabalagan yung malalaki ang batuhan at lupa lang yung kanilang matusukan. Ay yun na. Sabi ko, ay talaga nga naman. Hindi kumbaga na-share ko lang po sa inyo. Yan, mga pugwang-pugwang na gayang bato-bato. Oh. Pero minsan ho naman kung isipin natin, magaling din ang halaman doon. Yan na, oh, yung mga mais natin. Mahina din pa man din yan sa ano, sa hangin. Pero okay po naman, masasayang yung space eh. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ang episode na ito, ano po. Yan nga, sabi ko sa inyo. Basta napakarami natin crops dito. Lagi tayong single na natin pagka ganitong wala pa tayong gaanong budget po. Shout out po sa lahat, ano. Talaga ako natutuwa din at kaya ho binahagi ko sa inyo yun, yung part ng batuhang iyon. Aba, ay minsan nga ako nagtatanim din, naiisip ko, na-imagine ko sa gabi, gana rin yung kanilang mga taniman. Oh. Ay sa lalaki ng bato ay pinagkakaigi pa, ano po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Episode na ito, ano po. Pag ano natin yung dahon ng sibuyas, spring yun. Sana na may mas mapaganda pa natin yun. Ingat po ang lahat. Tapos dito sa mais. Update update ko na lang po kayo. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.